Dahil na rin sa mundong ginagalawan ni J C De Vera sa showbiz, naroon ang pagiging pribado nito sa kanyang personal na buhay. Katunayan, hindi sikreto ang pagiging mailap niya nung una sa takbo ng relasyon nila ng non-showbiz wife na si Rikkah Cruz. Pinili ni J C na hanggat maaari ay gawing pribado ang pagmamahalan nila upang mapanatiling ligtas si Rikkah mula sa mga basher na karaniwang kaakibat ng pagiging isang public figure. Sa mga pagkakataong nararamdaman ni Rikkah na itinatago siya, marahang pinapaliwanag ni J C na ang pag-amin ng kanilang relasyon ay nangangailangan ng maingat na proseso. Sa ngayon nga ay mas hayagan na si J C sa pagbabahagi ng tungkol sa kanyang buhay pamilya. The Philippines Showbiz List presents Family Life Story of J C De Vera and Rikkah Cruz. A Simple and Private Family Life. Matatandaan na taong twenty eighteen na kumpirmahin ni J C De Vera na isa na siyang ganap na ama sa panganay nilang si Lana. Magmula nang isapubliko ni J C ang katauhan ng kanyang mag-ina, ay bukas ito sa pagsasabi kung gaano siya kaswerte sa nabuo niyang pamilya. Samantala bilang isang lalaki, malaki rin daw ang paniniwala ni J C sa kasal. Kaya naman bago pinasok ang pagpapamilya, ay sinigurado niyang nasa ayos ang lahat. Katunayan sa isang interview noong March twenty twenty-one, ay saka lang niya inamin na kasal na sila ni Rikkah bago pa isilang ang kanilang panganay. Paliwanag din na J C at Rikkah na itinago nila ito para ma-maintain ang privacy ng kanilang pamilya, lalo pa at magkaibang mundo ang kanilang ginagalawan. Ayon kay J C, hindi sila ang tipo na sinasabi lahat sa social media. Hanggat maaari ay sinusubukan niya raw mamuhay ng double life. Pinopost niya lang ang sa tingin niyang makaka-inspire o makaka-spread ng positivity, pero hindi anya ginagamit ito bilang platform upang sabihin ang tungkol sa kanya. Naibahagi din ng dalawa ang tungkol sa kanilang love story na nagsimula sa isang birthday party matapos silang ipakilala ng kanilang common friend sa isa't isa. Nagkataon din na schoolmates sila nung high school pero magkaibang batch. Kasunod ng party kinabukasan daw, inad na agad ni J C si Rikkah sa social media at doon na nagsimula ang pag-uusap nila. Pag-amin ni Rikkah na inakala niya nung una ay playboy si J C dahil sa uri ng trabaho nito bilang artista at naging magkaibigan raw muna sila. Sobrang natagalan nga raw bago sila talagang totoong nagkakilala dahil nag-aalangan pa si Rikkah na ipakita ang totoong siya at masyadong mataas ang pader niya rito. Ngunit kalaunan ay nakita niya raw ang kabutihan ni J C at totoo ang intensyon nito sa kanya. Sa panig naman ni J C, inamin niyang dumaan siya sa butas ng karayom at hindi siya binigyan ng puwang na makapasok sa buhay ni Rikkah. Pero ito anya ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob at kahit napahirapan, hindi niya sinukuan ang pagsuyo at nakapagdesisyon na ito ang babaeng nais niyang makasama.
Ayon kay J C, naramdaman niyang si Rikkah na ang kanyang the one dahil sa sobrang nagkakasundo sila sa mga bagay-bagay. Mag-best friends daw ang turingan nilang mag-asawa dahil hindi nila kayang hindi makita ang isa't isa. Wala namang sinayang panapanahon ang dalawa na mabasbasan ang pagsasama nila sa simbahan. Bago nagkaroon ng pangalawang seremonya, kahit na sila ay legal ng kasal, ay nag-propose pa din si J C kay Rikkah. At noong September twenty twenty-one, naganap ang kanilang pinapangarap na church wedding sa San Antonio de Padua Church sa Silang, Cavite. A family man. Mula nang magkaroon ng asawa at anak, malaki at maraming pagbabago ang nangyari sa buhay ni J C. Makikita sa kanyang social media posts ang pagbibida niya sa kanyang masayang pamilya. Nariyan ang pagbabahagi niya ng kanilang bonding moments at kitang-kita rin ang pagiging hands-on dad niya. Minsang naibahagi ni J C na kung sakaling hindi natanggap ng publiko na isa na siyang family man, handa raw sana siya na iwan ang kanyang showbiz career. Ngunit ikinatuwa raw niya na mas marami pa siyang blessings na natanggap mula nang maging ama siya. Mayroon nga raw silang simple but meaningful life at hindi sila naghahangad ni Rikkah ng sobrang malalaking bagay. Katunayan, wala na anya siyang panahon na gumimik pa at magkaroon ng nightlife dahil sa tanging prioridad niya ang kanyang mag-ina. Talagang kumawala siya sa pagkabuhay binata. Ang oras nga daw niya kapag walang trabaho ay nakalaan sa kanyang munting pamilya at talagang ine-enjoy niya ang bawat moment makasama ang mga ito. Aminado din si J C na hindi madali ang mag-alaga ng anak na babae dahil hindi siya nagkaroon ng kapatid na babae at tanging ang pag-aalaga sa kanyang ina ang nalalaman niya. Gusto niya na palakihin si Lana tulad ng pagpapalaki sa kanya ng mga magulang niya. Pangarap din anya na ibibigay rito ang maginhawa na pamumuhay pero tsatsakin niya na hindi magiging spoiled ang bata. Sa tanong kung nakaplano ang pagdadalang tao noon ni Rikkah, sinabi ni J C na planned and unplanned ito. Paliwanag niya na planned dahil hindi naman daw talaga sila nag-iingat, so meaning gusto rin naman niya at pareho silang okay kung mangyari nga yon. Teamwork in raising their child. Bagamat nasa showbiz ang mister, napanatili naman ni Rikkah ang kanyang pagiging pribado. Ganun pa man sa kabila nito, sa tuwing nakukuhanan ng pahayag sa bihirang pagkakataon, ay bukas din siya sa pagsasabi kung gaano karesponsableng ama at asawa si J C. Mararamdaman daw talaga na numero unong prioridad nito ay ang pamilya. Lahad ni Rikkah na sinisiguro ni J C na may panahon ito sa kanila, lalo na sa kanilang anak, kahit na busy ito sa trabaho. Si J C pa nga raw ang minsang sumasama sa anak nila sa eskwelahan kapag si Rikkah naman ang may ibang gagawin. Papasa na nga raw silang stage mother at stage father. Paliwanag nina J C at Rikkah na hanggat maaari ay nais silang maging present sa lahat ng activities ng kanilang anak. Teamwork nga raw sila sa pagpapalaki rito.
J C on having a supportive wife and loving mother to her kids. Simula pa lang ay hayagan na si J C sa pagsasabi kung gaano siya kaswerte na natagpuan niya sa katauhan ni Rikkah ang babaeng pinapangarap niyang makasama ng panghabang buhay. Hindi naman niya ikinaila na may mga pagkakataon noon na naapektuhan ng mga showbiz intrigue ang asawa niya dahil hindi ito sanay sa mundo na kanyang ginagalawan. Ngunit kalaunan ay nasanay na rin ito at tanggap na bahagi ng buhay nila ang showbiz. Ayon kay J C, marami silang likes and dislikes ni Rikkah pero ang pinakamagandang parte nga raw na nakita niya rito umpisa pa lang ay magiging maayos na magulang ito sa kanilang mga anak. Kumbaga, wife material nga raw ito at hindi siya nagkamali. Sa pagsasama nilang mag-asawa, bagamat low-key, ay ramdam ang labis na pagmamahal nila sa isa't isa. Lalo na si J C na hindi nakakaligtaan na bigyang pugay ang kabiyak sa pagmamahal at suportang binibigay nito sa kanilang pamilya. Samantala bilang artista, nariyan ang hindi maiiwasang kissing scene sa trabaho at sa isang panayam na itanong kay J C kung nangingialam ang asawa pagdating sa kanyang trabaho at kung nakakaramdam ba ito ng selos kapag may mga ganong eksena. Paglilinaw ni J C, si Rikkah ang best supporter niya. Katunayan, isang araw ito sa mga taong gumagabay sa kanyang career ngayon. Si Rikkah daw ang tumutulong sa kanya kung magiging tama ba yung mga desisyon niya at kung ano ang uri ng mga proyektong kanyang gagawin o hindi. Dagdag pa ni J C, mas mapayapa ang buhay niya ngayon. Naroon ang contentment at satisfaction sa piling ng kanyang munting pamilya, lalo na at nariyan ang kabiyak na kaagapay niya. J C and Rica's second daughter gets baptized. Noong January twenty twenty-three, nang inanunsyo ng mag-asawa na madadagdagan ng bagong miyembro ang kanilang munting pamilya. Sa Instagram post ni J C, ibinahagi niya ang isang video clip kung saan mapapanood ang mga naging kaganapan sa nangyaring gender reveal party. Makikita ang hawak ni Rikkah ang isang malaking balloon na naglalaman ng kasagutan kung babae o lalaki ang kanilang magiging second baby. Samantalang hawak naman nina J C at Lana ang isang pin kung saan sila ang nagpapaputok ng balloon. At sa ikalawang pagkakataon, babae muli ang kanilang second child. Sa caption, sinulat ni J C ang It's a Girl na sinamahan niya ng hashtags na Girl Dad at Girl Power. Makalipas ang ilang buwan, sa pamamagitan ng Instagram post ni J C noong June seven, twenty twenty-three, proud niyang pinakilala sa publiko ang second baby nila ni Rikkah. Sa naturang post ay makikita ang black and white photo kung saan ay hawak-hawak ni J C ang bagong silang na si Baby Laura Amanda. Nilapatan niya ito ng sweet and heartfelt na message para sa anak. Anya, Dear Laura, welcome to this world. You have been born into a world filled with endless possibilities, and I am so excited to see all that you will achieve in your lifetime. We are overjoyed to have you in our lives. Our love for you will only continue to grow stronger with every passing day.
Hindi na raw makapaghintay si J C na masilayan at masaksihan ang future accomplishments ng kanilang second baby. Tinapos niya ang kanyang mensahe sa iniwang hashtags na De Veras, Laura Amanda, Girl Dad at Girl Dads. Kapansin-pansin nga ang labis na kasiyahan ng mag-asawa, partikular na si J C, na proud daddy sa kanyang dalawang prinsesa. Nariyan ang pagbibida niya kina Lana at Laura, maging ang sweet bonding moments ng mga ito. At kamakailan lang ay nabinyagan na si Baby Laura Amanda sa pamamagitan ng isang private ceremony na dinaluhan ng malapit nilang kapamilya at mga kaibigan. Ginanap ito sa Saint James Parish Church sa Alabang. Ang new milestone sa buhay na ito ng kanilang bunso ay ibinahagi ni J C sa kanyang social media accounts na nilakipan niya ng caption na Cherishing Every Moment. Makikita sa naturang mga litrato ang purong pagmamahal at hindi maitatanggi na larawan ang munting pamilya ni na J C at Rikkah ng isang masaya at matatag na samahan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!